Exactly.
Since si Imee naman ang daldal ng daldal tungkol dito, Senator Imee, pangunahan mo na. Patunayan mo rin sa amin na hindi mo ginamit si V P Sara Duterte para lang manalo. Patunayan mo, magpahiring ka dito. Bakit? Nasa committee mo yan.
Hindi nyo naman siguro na-miss out yung uh, pinupunto natin, no? Kasi dami pa naman nasabi ni Banat By at saka ni Cathy Binag.
Hmm.
Sana ano, maganda yung uh, yung mga audio kanina. Okay na ba audio? Pakilagay, pakilagay nga po dyan kung okay na ba ang audio.
Hmm.
O, kasi kung hindi pa okay ang audio, ayusin natin. Pero mukhang ayos naman na. So, ayun, ganun pa rin. Katulad pa rin yung kaninang pinag-uusapan natin.
Hmm.
Eh, mainit na mainit pa rin ang talakayan dito sa ating uh, chat box uh, patungkol dito sa mga nangyayari ngayon sa bayan natin.
Mm.
Unang-una sa lahat, itong panawagan ng uh, mga banateros at ng buong Pilipinas na magpa-drug test na talaga.
Mm. Agree.
Itong, uh, kailangan ba yung ano lang, yung uh, president at yung kanyang, yung kanyang asawa lang, or maganda kung lahat, hindi ba?
Maganda kung lahat.
Mm-hmm.
Sa akin yung something significant kasi yung nga eh, trust ang kailangan patunayan dito at maibalik ni Marcos. So yung talagang pag ginawa ni Marcos, kung makukonvince ang Pilipino.
Hmm.
So whether uh, hair follicle test niya or sila mag-asawa o yung, eh katulad nito, may problemang malaki. Tapos ang nagsasalita si Claire. Eh ito ay mistulang pag-amin na talaga namang uh, involved na gumagamit si Liza dito. Pagka titingnan mo mabuti, eh yun ang iisipin ng taong bayan dito. Kaya wala talaga eh.
Hmm.
Oo, kailangan gumawa sila ng something uh, significant. Ika nga. Hmm. Pero may panawagan si ano eh.
Oo.
Si, <laughs> ano ang panawagan ni Cathy?
Si Cathy.
Kay, ano? Kay uh, Senator Imee Marcos? Palagay ko may panawagan ka pa eh kay Senator Imee Marcos eh.
Ah.
Oo, yun nga, yung sinasabi ko nga, ah, hindi pwed yeah, sige go.
Pero ito, hindi. Ba- bago mo idiretso yan, oh, kasi gusto kong sagutin mo to eh.
Ah, sige, sige. Hmm.
Kasi anong ano, napapansin mo patungkol kay Senator Imee Marcos doon sa mga nagtatanggol sa kanya? O kasi maraming nakukulangan dito sa mga sa, sa statement lang na ito ni Imee, maraming nakukulangan.
Hmm, yes, yes. Hmm. Mm.
Kulang ng gawa. Kasi hindi lang naman ito yung unang beses na nagbigay siya ng statement eh.
Yes. Mm.
Doon sa ano sa kanyang aksyon patungkol doon sa pag-aresto kay Pangulong Duterte, maganda, nagkaroon siya ng Senate inquiry.
Hmm.
Pero eh, mag-e-election kasi. <laughs> Yun, kaya nga alam natin, yun ang nagpanalo sa kanya eh.
Yes, at tsa At saka ginawa niya yun nung malapit na yung eleksyon, okey?
Aya, so yun ang nagpanalo sa kanya.
Yun. Oo.
Na-win niya ulit yung mga nagalit na sa kanyang ano eh, mga uh, Duterte supporters.
Hmm.
So ngayon, nananalo siya.
At uh, may mga ganitong kalalang issue, malala to para sa atin.
Oo naman, kasi may namatay.
O, sobrang tindi nito.
Hmm.
So, yung kanyang statement na yon na, na paghingi ng aksyon sa Malacanang na alam naman natin na hindi mag-a-adhere sa kanya or hindi sasagot sa kanya, nakukulangan tayo.
Hmm. Sobra.
O, anong napapansin mo doon sa mga hindi nakukulangan?
Eh, ako, I think, hindi na yan, ano, purist na Duterte. Ang pinoprotektahan na nila dito ay Marcos, si Imee, hindi na si P R R D.
Nako, matindi yan.
Kasi kung talagang kayo ay pro-Duterte, iisipin nyo, let's go straight to the point.
Mm.
Diba? Alam na alam natin, kahit kayo, alam nyo sa sarili ninyo, na pag pumunta tayo, questionin natin, magtanong tayo sa Malacanang, hindi tayo sasagutin ng diretso. Hindi natin makukuha yung tamang sagot. So, hindi, hindi to sapat. The best way for Imee Marcos to do is write a letter in Beverly Hills Police as a senator, and she will definitely get a report out of it.
Oo.
Then from there, basahin niya sa ating lahat, sa ating mamamayang Pilipino, kung talagang sinasabi niya,
Ano yung totoo?
Sandali, bakit naman kayo demanding kay Imee? <laughs> Napaka-demanding ninyo eh.
<laughs>
Kaya ano niya ba, trabaho niya ba yan?
Oo naman, hello.
Ah, okay, okay, okay. okay.
Di ba binoto siya ng mamamayang Pilipino? At saka, yun, yung sinasabi niya na talagang pro-Duterte siya, nahihiya siya kay V P Sara, nahihiya siya sa mga Duterte, nahihiya siya sa atin, sa ginawa ng kanyang pamilya o ng kanyang
Mm-hmm. Yun. Yun
Mabigat yun, ha?
kapatid.
yung, yun yung gusto ko, yung pinakauli. Kasi hindi na to usapan kung Duterte supporter ka, Inday Sara supporter ka.
Yes.
Ang importante rito, bilang isang Pilipino, kailangan mawala itong <laughs> balitang ito ng...
Mm-mm. Yes. Agree.
I mean, makorek natin ito kung may pagkakamali dito kasi nakakahiya to.
Mm-mm.
O balitang balita to sa buong mundo, hindi lang dito sa Pilipinas.
Ang punto lang naman kasi dito, ang talagang makakapag, makakatulong sa ngayon na senador, si Imee.
Mm. Yes.
So hindi ko maintindihan bakit may mga tao na masaya na doon sa panawagan ni Imee. Ewan ko kung ako lang ito, ha.
Hindi kasi may pangitain eh. Hindi nyo ba alam?
Anong pangitain?
May matinding pangitain dyan. Nung yung sumasayaw, kumakanta si L A. Anong kanta yon?
I will survive.
I will survive, di ba?
Oo.
Kanta ni Imee yun eh.
Once I was afraid, I...
Ah, talaga?
Oo, oh, I will survive.
Yeah.
<laughs> Alam mo, mahilig siya magpaganyan eh. Pabagsak na siya eh. Biglang kinapitan niya si V P, I will survive. Oh,
Nakasurvive siya.
Agree.
nakasurvive siya. Talagang pangitain yun eh.
Yun na lang.
<laughs>
Mm-mm.
Kaya nga dapat hindi ka natutuwa. I mean, kung ikaw eh, kung ikaw eh talagang gusto mo ng uh, makita natin yung katotohanan dito, dapat magsama-sama na tayo na panawagan na si Imee ay gumalaw-galaw.
Oo.
Mm.
Hindi po pwedeng puro panawagan lang siya. Sabi nga, eh, di ba?
Mm.
Pwede, panawagan, kaya natin gawin lahat yun. Kung mananawagan lang eh.
Eh, at saka,
Kailangan yung hindi namin kayang gawin, yan ang gawin mo, Imee. Diba? No, at saka kayo ba, ano, kontento ba kayo?
tsaka, yeah.
Lagay nyo dyan sa comment section. Diba? Para ma- makita siguro ng mga Iminatics, kayo ba kontento dyan sa hakbang na ginagawa ni Imee?
Yeah.
Hmm.
Tsaka magsabi siya ng totoo. Kasi alam niya yung totoo, my goodness.
Hmm.
Alam niya yung totoo. Kung gusto niya talagang sinasabi niya kakampi siya ni V P Sara, anong hinihintay mo?
Oh, may nag-text.
Oh.
Hmm.
Oh, sobra ka na, Kat.
<laughs>
Asan yung U S B? Ah, <laughs> hindi, hindi, every time na meron kang banat eh, U S B yung ano sa'yo eh.
Bakit ko ibibigay who you? <laughs> Oo.
Pwede ba kalimutan nyo na yung lintik na U S B na yan?
Hindi. Hindi lang yon. Ito.
Scandal namin yun eh.
<laughs>
Ba't nyo ba gustong tingnan yung scandal namin dalawa ni Kat?
Hindi lang ho yun. Hindi nyo ba nahalata before lumabas yung
Oh.
Hmm.
issue sa U S A, binanata ng aking U S B.
Hmm.
Mm.
So, may U S B ba talaga?
Oy.
Of course.
Oh, so meron.
Mm.
Mo, meron.
Oh, meron naman pala eh.
Pero ano ako, tanga ba ako na because pinipressure nyo akong lumabas, ilabas yung aking U S B?
At saka tinatago nga namin yun eh.
Pero, ban, pero,
Ba't gusto nyo makita yung ano namin?
pero Banat By,
Oh.
Mm.
remember, nung lumabas yung video na di umano, yung video
Oh.
Mm, mm.
na sabi nila A I, uh, sinabi na natin na regardless may video o wala, may U S B o wala, tignan nyo yung kilos nila eh.
Mm. Mm.
Tignan nyo
Oo.
Yeah.
yung pagngimi-ngimi nila.
Hindi kasi para in fairness ha, para alam mo, hindi kami naniniwala sa kahit na ano yung mga
Mm-mm. Yeah, yeah.
Oo.
video-video.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Kung ano man yun,
Oh.
Yung ano nyo?
meron man yan o wala,
Oo.
Oo.
wala.
Hindi kami ano doon. Eh, sa amin kasi, naniwala na kami twenty twenty-two, sinabi ni P R R D,
Kay P R R D ka.
Yun na nga.
personal itong sinasabi sa amin. So bakit pa kami maghahanap ng kung ano-ano?
Mm.
Sinabi na sa amin personal.
Hindi kasi nga, nabudol sila.
Hindi.
Hindi
Ayun.
Oo.
sila naniwala kay P R R D. Kaya kailangan pa nila ng proof. Yung mga hindi nabudol kasi, yan, naniwala agad yan kay
Mm.
Tsaka ilang beses sinabi ni ano, di ba, ni P R R D, na ilang beses lumapit sa akin yan, ayoko yan kasi bangag yan.
P R R D. Di ko naman maintindihan eh.
Si
Exactly.
Hmm.
P R R D na nagsabi, hindi kami ha.
Mm-mm.
Tapos, hanap kayo ng hanap ng kung ano-ano.
Hindi, kalokohan nga to. Kasi, uh, una, iisa yung pinaglalaban natin, pero ang nahalata ko, dahil sila ay may pinapanigan na, hindi na silang
Mm, sino ba yan?
Sino ba yan?
purist na Duterte, kilala nila yung mga sarili nila,
Sino ba yan?
Mm.
Paano hindi purist?
is,
Kung halimbawa, ako ba, punta ako ng punta sa Davao, hindi ako purist na Duterte?
hindi.
Lagi ako sa Davao.
Ah, pwede. Ay, may mga dilawan din pupunta ng Davao, ah.
Hindi. Oo naman, maraming mapagpanggap.
Oo, ah.
Nagpunta ako ng Hague.
Hindi rin, hindi rin
Hindi rin.
Hindi rin, no? Marami rin ang pupunta.
basihan yun.
Kita mo nga nakaraan, si Wa- yung Walden Bello, ang gulo pa ron, di
<laughs> Oo.
Mm.
ba?
Ah,
Oo, di ba?
Oh, so...
okay, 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 okay.
Alam mo, tata...
Si Maharlika nandun din. Ay, sorry naman.
Oo. Hindi. Alam mo, eto pa pala.
Kaibigan mo. <laughs>
Eto kami, okay, sabi ko nga sa inyo, um, mahalata nyo kung sino talaga yung... Eto kasi yan eh. Makakaliwa ang mga kanilang style. Divide and conquer. Hindi nyo ba nahilata? Hindi nyo ba nahalata ho? Na yung mga yan na nandyan, nagpapanggap ng mga Duterte, na pro-Duterte, pero ang sinasabi ko palagi, so, yung bang sinabi ni P R R D na durugista sila, hindi pa ba sapat sa inyo yan?
Mm.
Kung talagang ang sinasabi nyo ay pro-Duterte kayo, tama kayo eh.
Mm.
Mm.
Boss Dada, ano, Banat By, Coach Oli, na twenty twenty-two pa lang, mm.
Two, yes.
naniwala na si kayo kasi si P R R D nagsabi.
Yan.
Hindi nyo na kailangan maglaba, hindi nyo pa kailangan ng video, hindi nyo na kailangan pa ng anumang ebidensya, U S B ko.
Mm.
Sa totoo lang, yung statement nila po, sinasabi nila doon na hindi na rin kailangan pa ni si J M Morales, ni ako na lumabas. Enough na. If you're a pro-Duterte, enough na yung word na binitiwan ni P R R D.
Al-
Pero paikot-ikot kasi mga trolls, bayaran, and all.
Hindi, alam mo, ito matindi kasi sinasabi nila. We need an evidence. Don't be stupid. A witness is an evidence. P R R D is a witness saying to you, I know.
Exactly. Mm-mm.
Kasi nga, alam niya. Di ba, tandaan niyo, may nakwento ko sa inyo na nakita niya mismo uh, yung sitwasyon at ilang beses na sinabi.
Mm-mm.
So, more than evidence na po yung witness. So, ayan na po. Huwag na po tayong maghanap ng kung ano-ano. Ang focus natin ngayon, eto, may nilabas na bagong quote-unquote evidence. Ang nakakapagtaka nga, yung sagot ng Malacanang, walang evidence.
Mm.
So therefore, kung titimbangin mo, mas mabigat yung merong nilabas na dokumento.
Mm.
Sino yon? Yung sila Bobby Tiglao, ang bilyonaryo.
Bilyonaryo.
Mm.
Walang nilabas ang Malacanang. Basta, tinawag lang na
Then,
Fake news.
obstructionist.
basta nag-deny lang.
At, oh.
Oh, nag-deny lang.
Mm.
Mm.
Hindi, ang hindi ko pa gusto, yung sagot ni Auntie Claire na pwede ho kayong mag-imbestiga, makikita niyo doon. Bakit hindi ikaw ang maglabas ng ebidensya?
Bakit hindi sila? Yes.
Read it out loud in public and say it. Ipakita niyo yung dokumento. Ito po yung dokumento na katunayan na sila ho'y nagsisinungaling.
Yep.
Bakit ayaw niyong ilabas yan? Karapatan ho ng mamamayang Pilipino na malaman ang katotohanan. Again, because may kasama ho kayo dyan ng mga cabinet secretaries.
Alam mo, maganda ang pinakamagandang bitaw, yung bitaw ni P R R D.
Mm. Mm.
Naalala niyo yung sinabi niya, kayo bang mga kapulisan at sundalo, papayag ba kayo ang namumuno ay isang Ah, bangag.
Papayag ba kayo?
Si P R R D nagsabi niyan, hindi po ako ha.
Oo.
Hanapin niyo sa video.
January.
Oh.
January niya sinabi yan.
Ah, papayag ba kayo? Yan ang, yan ang paulit-ulit niya sinasabi. So, i-rewind lang natin yung sinabi niyang yon.
Mm.
Kung papayag ba kayo. Wala pong sinasabing si Pangulong Duterte na magrevolusyon. Hindi rin po namin sinasabi.
Mm.
We are totally against any kind of rebellion.
Mm.
Paulit-ulit namin sinasabi yan. We believe in Romans thirteen verse one. So, hindi po yan ang gusto namin.
Mm.
Ang punto lang, karapatan namin bilang isang Pilipino na ang humahawak ng pera, humahawak ng bayan namin ay nasa tamang katinuan. So, the only way to do it, hair follicle test. At kailangan din namin ng mga senador na manawagan. Since si Imee naman ang daldal ng daldal tungkol dito, Senator Imee, pangunahan mo na.
Exactly.
Patunayan mo rin sa amin na hindi mo ginamit si V P Sara Duterte para lang manalo. Patunayan mo, magpahiring ka dito. Bakit? Nasa committee mo yan. Sasabihin mo, nineteen Congress yun. Again, same Senate President naman eh. Kita mo si Tulfo?
Mm.
Nagsalita na, susuporta niya si Chiz.
Mm.
Di ba?
Ano pa nga, yung, Cong- yung Congress, Banat By ah?
Oh.
O, si Abante, sinasabi niya na na itutuloy namin yung Quadcom.
Mm. Mm.
Pero twentieth Congress, mata- matagal pa, sa susunod na buwan pa.
Mm.
Mm.
'Di ba? So, Imee, bakit, ano pang inaantay mo?
Buti pa, buti pa nga si, alam niyo, buti pa nga si Abante. May
Consistent, no?
Oo.
continuity.
Oo,
Oo.
Di ba?
oo.
Tinuloy niya.
Oh, itutuloy daw
I mean, hindi siya
Correct.
niya.
uh, against man ako sa mga pinagagawa niya, pero sa kampo nung, sa kabilang parlor, epektibo siya eh.
Oo. Correct.
Maaasahan mo siya.
Mm.
Si Imee, hindi mo maasahan. Puro dakdak eh.
Oh, double agent ka yata ah.
Marcos na Marcos eh.
Mm.
Double agent ka.
Oo.
<laughs> Hindi, alam nila yan kasi binabanata ko to si Abante.
Hindi. Kaya nga dapat, Senator Imee, patunayan mo sa amin na hindi mo ginamit si V P Sara Duterte nung election lang.
Oo. Mm.
Mm.
Kung patunayan mo na hindi ka manggagamit.
Correct.
Di ba?
Mm.
Manggagamit ka eh. Yun ang akusasyon sa'yo eh. Patunayan mo ngayon sa amin. Hearing mo to.
Ayun na yun.